Ito kaya pwede kuya iyan sa ano? Sa, ito oh.
Uy, mamitas ka nyo na. Masarap yun. Lagi. Yung ano na yan, parang saluyot yan eh.
Kaya nga, sabi niya.
Masarap yan gisahin.
Saan?
Yan ang tumutubo, ang daming parang, ano, parang saluyot yan. Ang sarap yan kainin.
Ala, ala sige, mamaya natumba ka dyan.
Wala naman laman to eh.
Uli.
Sige, taga Pilipinas na eh.
Yan, maganda yan.
Gala dati kuan nila.
Malay mo, makita mo dyan sa ampalaya mo.
Ala, gala da kano ti pag... Ayan, pagkalat-katan ti ko ti
Ano yan, hindi basta-basta mamatay yan. Ito, lalambot to.
paria. Ayan, ala, day tama dyan may sana eh. Ayan na yung isa, oh, yan.
Oo, sarap to. Masarap to sa ano, ito.
Itlog?
Ah, kinuha yung itlog.
Sa itlog. Ito, nakakuha na ng alokbate, oh.
Hindi na siya.
Kahit na, may ano naman yung uod.
Ito. Masarap to.
Ano ba yan? Ingka magkaduanan ay jayin eh.
Nakapaddak kita eh.
Inango na pa sika. Dati takit ti pusa dita.
Awan.
Uy, ang sarap to gisahin.
May gabi pa, oh, kumpleto, oh.
Dami to.
Uy, huwag kang kukuha ng gabi ta minula nila yan.
Minula ta.
Ito lang, ilagay ko sa ano, ito, maganda to.
Oo.
Mangunguha na naman yung isa yan. Ang dami nang nakuhang alokbate, oh. Oy.
Tinan mo, amoy, oh. Tinan mo, amoy mo.
Ani?
Masarap yan gisahin.
Mabango?
Ito ba yun? Yung sinasabi ko? Ito?
Nangunguha sila ng tanim, oh.
Gamot sa ano yan? Gamot to sa...
Tanim nung matanda.
Gamot to sa atay.
Saan? Yan? Damo yan, eh.
Inano yan?
Damulag.
Damulag.
Sa, ano, may sakit ka sa atay. Yan, gamot yan.
Yan.
Ilaga.
Yan, nangunguha ng alokbate.
Ito pa, oh!
Ayan.
Ito.
Saan?
May ahas? Ha?
Saan?
Nakatakot ang makulong lang.
Hindi ahas yan. Ano yan?
Ito ba ito? Oh? Ito may ano?
May gabi, ano?
Ah, di ba yan ang pinakita doon na ano, na pag lumalaki yung lalaki yung ano na yung hito na yan, pwede makain.
Daming tanim nung matanda. Ayan. May saging, may kalamansi.
Kaya lang pag may ano na siya, may bunga na, mapait na yan.
Ito, tabi lang ng factory namin.
Yung bagong tubo.
Ani?
Ito, makain din to. Oh.
Saan?
Ito.
Kakain ba yan? Oo, kakain daw. Anong kinuha mo? Patingin.
Ayan.
Nauulam ba yan?
Oo, masarap yan.
No?
Oo. Ang dami itong tanim, ang dami ito sa ano.
Saan mo kinuha yan?
Doon sa Miaoli.
Oh.
Mamaya, maano tayo niya, malasin ka.
Ay, hindi malason yung mga ano.
Ayan, yung alokbate, oh. Nangunguha.
Ala, hindi na akala ko may kausap.
Alam mo.
Ay, ito ba?
Wala naman masyadong bunga. May lemon pa doon. Ayun, lemon. Ayun, ang daming gabi. May papaya. Sa likod ng factory na. Ayan, ang daming tanim. Ayan, ayun yung lemon. Gulay dito sa kabila. Ayan, may mga patola, sibuyas. Meron ding ano, sitaw. Ayan, may mais. Ayan, ayan, may kalabasa pa. Papaya. Likod lang to ng factory namin. Daming tanim. Ayan, mga factory yan.
你过来，过来一点嘛。
One, two, three. Yeah. Hi.
Hi, 你好。
Ubusin mo na.
这样不认识了。Iniiwa talaga niya hati-hati. Ubusin mo na. Isa.
Itong dulo sa ano. Amin, oh, ayan si ate. May Barrio Fiesta.
Ang anghang.
Ang ano na? FB.
Laki.
Money, money. Heart daw yan.
Ito ni Sinayda ni. Nabuya mata yan.
Saan? Hindi pa.
Tiwe ya mi ide. Ito.
Gusto na nga yan.